Okay, magandang araw, no? Magandang araw, maayong adlaw sa atong tanan, no? Sa atong mga kaigsuonan sa Visayas ug Mindanao. Maayong adlaw ninyo tanan. Ah, sa mga nag-message na sa atong ah, mga sa atong ah, YouTube channel, sa mga comments section natin. Ah, salamat, no? Maraming salamat sa inyong ah, mga ibinibigay na mga komento, no? Pansamantala, ayaw ko <laughs> kasi simu ayaw ko muna magsimula sa tinatawag nilang live stream, ano? Kasi alam, sinabi ko na nga sa inyo, hindi naman tayo expert diyan. So patuloy pa tayong nag ah, pinag-aaralan yung itong ah, ah, siyensya, <laughs> itong ah, teknolohiya, no? So yun, ah, babatiin ko na lang kayo at ah, magsimula na tayo. Ah, ito uli yung ah, dito kay Alice Guo, ano? Ah, talagang hindi ma- matapos-tapos yung mga mabibigat na usapin ng ah, pagkakadiskubre ng ah, POGO dyan sa Bamban, Tarlac at pagkakadiskubre ng kanyang kaugnayan sa POGO na yan na kung saan napakadaming iligal na pinagagawa. So ito, ah, pakinggan natin na balita na to. May binanggit dito si ah, Senador ah, ah, Sherwin Gatchalian. Ah. So pakinggan lang natin, no?
Opo.
fifty-eight. And then itong ah, itong negosyo is Q J J Embroidery Center Incorporated.
Opo.
But interestingly, nung pina-check ko ito sa aming ah, business permit ah, section, walang ganyan na company in Valenzuela now and in the past.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before
Yun. <laughs> Na, parang ah, nagustuhan ko lang ah, nagustuhan ko lang mag ah, salita tungkol dito, ano, sa nabanggit ni ah, Senator Sherwin Gatchalian na Canumay o Valenzuela. Kasi sa totoo lang, ah, diyan din ng inyong lingkod, no? Ilang taon din tayo diyan, no, sa mga Bisaya. Ang buot nako pasabot na si Cardo Kritiko, ako, ah, tumira o ning puyo diha sa Valenzuela for almost ah, Mga ten years siguro, no? So, kilalang kilala ko yan, sila, itong sila Sherwin, ano? Ah, ang mga magulang nito ay sa, sila yung uh, numero unong uh, mga negosyante sa usapin ng plastic, no? Kaya nga ang kanilang ama ay uh, natagor, na, tinaguriang Plastic King, no? So mga taal ito ng mga taga Valenzuela hanggang sa pumasok na sila sa uh, politika at naging senador. Kaya itong uh, <laughs> si Alice Guo na to, ha, talagang magigisa ito ni uh, uh, Senador Sherwin uh, uh, Gatchalian kasi lalo pa na nagkunyari ba siya o makatotohanan ba yung kanyang pinagsasabi na siya ay uh, uh, tumira sa Valenzuela? Uh, <laughs> yan ang dapat nating uh, alamin pa. So ipagpatuloy natin yung uh, mga kwento dito o mga katanungan dito ni uh, Senator Sherwin uh, Gatchalian.
Po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon.
Itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. Kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family.
Opo.
No? So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako.
How old were you when
<laughs> Grabe ang ano nito, grabe ang uh, palusot nito, no? Kung tutuusin na uh, ma malupit, malupit ang uh, palusot niya. Biruin mo eh, uh, puro siya bata pa, kahit siguro limang taon eh, anim na taon na makakaano ka na, makaka alaala ka na. Pero yun na nga, <laughs> no? Patuloy siya sa kanyang uh, pag uh, sisinungaling.
nung tumira ka doon? More or less.
Hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
<laughs> Tingnan niyo yung ekspresyon tuloy ng isang ali, ano? Uh, hindi man natin ito kilala, kasama siguro to doon sa uh, Senate hearing, pero maging ito, ang mga nandun eh talagang <laughs> na, na ano, na parang nasa shock. <laughs>
But do you know this family, yung Baile family?
Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam.
Opo.
Oo, hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or
Ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
fifty-eight, opo.
fifty-eight.
Yun. So, yun lang ano, ah, na na napukaw ang aking, ah, damdamin, ang aking, ah, <laughs> kaisipan dahil, ah, nabanggit ang isa sa pinanggalingan kong lugar, no, yung Valenzuela. So, ah, may sinabi doon na ang magulang niya ay mayroong, ah, embroidery, no, sa Canumay, Valenzuela. Yung Canumay nga pala ay dalawa yan. Ah, mayroong tinatawag kami diyan na East Canumay at may tinatawag kaming, ah, West Canumay. So, dalawa yan. Ang nagiging, ah, parang boundary nila is yung, ah, expressway na papuntang, ah, North Luzon. So, ah, matagal ang inyong lingkod dyan. So, itong si Alice Guo at yung pamilya nito talagang, ah, questionable, ano? Napakadaming question. So, meron pa tayong ibang ipapakita na mga, ah, in-interview itong si, ah, ah, Senador Sherwin Gatchalian. So, ipakita pa natin yung ibang mga binanggit niya, no? Mga binanggit niya at pag-usapan natin kung kaya nating magbigay ng kaunting, ah, kuro-kuro bawat sasabihin ni Senador, ah, Sherwin Gatchalian.
Big. Uh, because she was uh, born, uh, she's born um, uh, through um, a uh, midwife or uh, through a heap, uh, informal way, uh, not in the hospital. I think she was born at home. Uh, uh, that's what her declaration is. She's homeschooled for basic education, meaning elementary and high school. And she also said that she didn't go to college. No? So that part of her life is actually missing, or according to her, uh, she lived in her farm and uh, that's where she grew up um, uh, a big chunk of her life. And then uh, she went on narrating that she is a, a, a um, her business or her family business uh, is into piggery and into farming. And then uh, at one point it became Pogos uh, because uh, she also admitted that she met people in Clark and then she entered into a partnership with them. And uh, this partnership became what we call the Baofu Land Development, which developed basically the ten hectare uh, C B D in um, uh, Bamban. And
Yun, no? So, pinapakita lang na talagang, ah, nakakapagtaka dahil, ah, bigla na lang itong, ah, babaeng ito mula doon sa kulang-kulang na mga impormasyon. Ah, biruin mo, late registra-, late registra-, regi-, registration siya o late registration siya sa kanyang, ah, birth certificate o yung kanyang pagsilang. Tapos, ah, nagkaroon, nag, uh, naging uh, pumasok lang ito sa Tarlac at uh, nagpa nagparehistro bilang botante ay twenty twenty-one lamang, no? So tapos twenty by twenty twenty-two mag nag-eleksyon na. Naalala ko tuloy itong si uh, Garcia, no? Uh, talagang uh, sabi ko nga, uh, pwede ba i maglagay kayo ng amendment yan, no? Pag maglagay kayo ng uh, uh, bago sigurong uh, ano ba ang tawag nun, yung pagbabago ng uh, mga guidelines yan. Kasi nabanggit niya na ang sa pagpaparehistro daw nitong si Alice Guo ay wala naman daw uh, kumontra o nagpatunay. Naku po, uh, <laughs> Ginoong Garcia ng Comelec, no? Uh, tanong ko nga sa inyo mga kababayan, tayo ba pag nagparehistro is uh, mayroon bang mga <laughs> mayroon bang mga kakilala tayong nandoon? O, di ba kanya-kanya yan, no? So paano paano pa, paano sabihin na obligasyon ng ng taong bayan ang uh, pagtutol sa iyong pagrehistro kung ikaw ay uh, hindi nila nagugustuhan? Paano mangyari yun? Eh, samantala ang pagrehistro ay kanya-kanya yan. Pwedeng pagdating niya doon, ni isa walang nakakita sa kanya. Pwede rin namang pagpunta mo sa isang uh, Comelec Registrar Office ay uh, marami kayo pero hindi naman kayo magkakakilala. Kaya paanong, paanong iaasa ng Comelec ang uh, pagbabantay? Parang yung palang gusto nilang mangyari. Ah, nasa mamamayan o nasa uh, botante diyan sa lugar na yan, ang pagbabantay kung sino yung mga nagpaparehistro. Di ba napakalaking ano yan, napakalaking kalukuhan yan kasi hindi mo naman nga kasi mamomonitor. Tayo na mga simpleng mamamayan, ah, hindi natin mamomonitor kung sino-sino yung mga nagpaparehistro. Dahil yun na lang ba ang gagawin ng simpleng tao, ang magbantay doon, <laughs> di ba? Ang dapat niyan, kaya nga may pa-biometrics, biometrics pa yan eh, di ba? So, kayo dapat, ang Comelec dapat, di ba? Ano sa tingin niyo mga uh, mga kakardo kritiko, mga ka-YouTube channel ko? Tayo ba ang uh, dapat magbantay sa lahat ng mga nagpaparehistro? Di ba dapat obligasyon nila yan? Kaya anong silbi ng pagbabiometric, biometric ninyo dyan at paghingi pa ng kung ano-anong mga uh, uh, I Ds o mga pagkakakilanlan kung uh, yung pala ay ang, ang pagbabantay pala sa uh, mga nagpaparehistro ay iasa nyo lang sa mga nagpaparehistro din na <laughs> botante. Na mukhang napakalabo po, no? So, yun ang, ang ano natin, ah, itong uh, binanggit nito na napasa, napasadahan lang natin yung uh, sa usapin ng uh, pagrehistro, pero yun na nga, ano, ito talagang si uh, Alice Guo ay napakaraming uh, problema sa ngayon. Yung huli kong uh, vlog na pinag-usapan natin din si itong babaeng ito, ay uh, ito yung sinasabi kong naging kakorporasyon niya. Uh, ito, ito yung naging kakorporasyon niya diyan sa uh, Bamban Tarlac. Yung POGO diyan na nasa likod lang mismo ng kanyang uh, uh, nasa likod lang ng kanyang uh, munisipyo ay itong si Huang Zhiyang na uh, fugitive o yung kriminal o gumagawa o wanted, no? Wanted sa bansang China, no? Kung tutusin na hindi tayo dapat tumulong sa China, pero pagdating dito ay uh, dapat nating hulihin to at uh, i-deport at dalhin sa China dahil dito ngayon sa Pilipinas ito gumagawa ng uh, kalukuhan, no? So ito, itong taong ito, kakorporasyon ng ni uh, Alice Guo. So nakakatakot talaga dahil uh, sabi pa nga eh ang mga nakuhang uh, armas, ang mga nakuhang mga illegal na kagamitan sa mga pang-i-scam, no? Ang cellphone na napakadaming cellphone na gamit din sa pang-i-scam, ang mga torture chamber, ang mga uh, mayroon pa silang mga tinatawag na uh, may, may kaso sila sa tinatawag na uh, human trafficking, no? Kasi kumukuha sila ng mga uh, trabahador na walang mga papel at yan ang nagtatrabaho diyan sa POGO na yan. At makailang beses na yan natin na na kumbaga makailang beses na nating nabalitaan na itong uh, Makailang beses na nating nabalitaan na itong, uh, itong putol ako saglit ano, ilang beses na nating nabalitaan na itong mga POGO, yung mga ni-raid na POGO ay uh, palaging may mga illegal na aktibidad, kaya nga pinagre-raid sila ng ating kapulisan o ng uh, N B I man yan. So nakakapagtaka din ano na maka twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two ay mga may mga ni-raid na, no? Pero nakakapagtaka na itong uh, nasa Bamban, Tarlac ay uh, at nasa likod lang ng munisipyo ay hindi man lang <laughs> naghuhunos dili, no? Ano bang tawag sa Bisaya niyan? Walang way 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 uh, pagbantay man lang kung unsay mga nahitabo sa ilang tapad lang sa ilang munisipyo, no? Di, diyan pa lang makikita mo na na mukhang mayroong <laughs> mukhang mayroong uh, hindi magandang ginagawa ang mismong mayor diyan at hindi natin alam, no? Uh, pasintabi na diyan sa mga konsihal, <laughs> mga konsihal nitong si Alice Guo, no? Mga Pilipi, alam ko mga Pilipino kayong uh, natural kasi bigla na lang namang pumasok nga yang si Alice Guo, pero alam ko kayo maging yung vice vice mayor siguro ninyo ay mga Pilipino kayo. Pero nakapagtaka ay uh, bakit uh, bakit maging sa inyo ay uh, wala kayong ginawa na pagbabantay diyan sa inyong nasasakupan. Nakakaduda rin tuloy na ano ba, dinoble ba ni Mayora yung mga sahod natin diyan? <laughs> Natatawa lang ako, no? Pero uh, bakit kasi ni isa sa inyo diyan wala man lang nagsalita, walang kumontra sa mga nangyayari diyan. At maging yung pagtakbo ng inyong Mayora, di nyo man lang pinagdudahan, no? So, itong si ano, mayroon tayong maraming impormasyon na nakuha dito kay uh, uh, kay uh, Ginoong o kay uh,
And when we went on asking how come the financial statements did not reflect the assets or even the
Senador uh, Gatchalian. Yan, gusto ko lang idagdag ano, kasi marami siyang sinabi. Isa ito sa mga panayam ni Karen uh, Avila, da, Karen uh, Avila ba? Uh, Davila, no? So, ipagpatuloy lang natin.
cash that uh, built the assets. Uh, she said she doesn't know and uh, she has no idea on uh, those financial statements.
Okay.
When her birth certificate was issued. So from the time of birth until seventeen years old, she didn't have any birth certificate.
Yun. So, ang dami, ang dami talaga. Ang dami talaga naging problema. At uh, ma- maisingit ko lang, ano, bukod dun sa mga na-discovery, no, ipapakita ko lang sa inyo, no. Ayan, ganyan ang itsura ng uh, munisipyo ng Bamban, ano. So, kung titingnan nyo ay talaga namang uh, maganda na rin. Tapos, uh, ito, papakita ko rin sa inyo. Yan, ito yung uh, uh, pag-aari di umano, sampung ektarya na sabi ay binili na ng Baofu compound kay uh, Alice Guo. So, napakalaking uh, napakalaking uh, lugar at mayroong mahigit sampu o kulang-kulang sa sampu na mga building, no? Tapos uh, may mga mall yan, may mga may mga tindahan, may mga tila parang uh, grocery store na doon bumibili yung mga trabahador, yung mga POGO employee, no? So, kumpleto yan, no? Tapos ito, ito naman yung uh, over the top na kuha, no? Yung parang kuha ng isang drone. So makikita nyo, ano, yung may kulay pula na yan, uh, sabi nga nila Senador uh, uh, Sherwin Gatchalian at yung mga iba pang nag-imbestiga, yan yung mga bilyas, no? Yung ilang piraso yan, uh, three, four, five, six, seven, or eight, nine, ten, sampu ba yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mahigit sampu na mga tila mga bahay, no? Kumplito yan ng mga kagamitan at malalaki yan. Ang kuha kasi na yan is uh, mataas, maaring sa isang helicopter o sa isang drone. So may nakikita kayong may kulay blue na naka-rectangle, ay uh, Olympic size yan na swimming pool. So ang pinakamasama din nangyari dyan, itong mga katabing mga building na kung saan dito yung mga uh, scam, mga POGO, uh, pa, mga kumbaga yung parang pwede nating tawagin parang mga mga na, yung nauso ngayon, yung nauso noon pa, yung mga panggabing nagtatrabaho na puro computer ang inatupag. Uh, ano bang <laughs> trabaho tuloy, nawala tuloy sa isip ko, no? Yung mga call center, parang mukhang call center yung mga yan, ano? Yung mga building na yan, puno ng mga empleyado yan, na akala mo call center, pero yun na nga, POGO, ano? Mga gambling na dinadaan sa uh, computer. At ang masama, hindi gambling na legal.
Scam ang nangyayari, no? Mga crypto scam, mga love scam, mga kung ano-anong uh, parapol na hindi naman totoo, kinukuha lang ang inyong mga PIN number hanggang sa makuha yung mga account ninyo, yung mga banking account nyo, maubos ang pera ninyo. So, matindi, sindikato ang nangyayari. At ang uh, masama, natuklasan pa ng uh, nagsagawa ng uh, pag-raid, ay ito palang uh, yung mga nakakulay pula na yan, ay may mga underground, may mga tunnel papunta dito sa mga building na to, yung mga malalaking building. Sa mga tuwid, nung iniraid nila, nakatakas yung mga mga big boss, no? Di natin alam kung kasama yung si Alice Guo <laughs> na kung saan, baka kasama siya dyan sa loob ng compound, pero dahil may mga tunnel yan, eh nakatakas, no? Hindi nahuli, ak- hindi naaktuhan yung mga big boss at maging itong uh, maging itong si Huang Zhiyang, no? Kung uh, nandun siya on that time, nakatakas yan dahil sa mga tunnel, no? Dahil sa mga tunnel na maaring isa sa mga isa sa mga bahay na yan, yung mga bilyas na yan, ay diyan nakatira itong si uh, sino uli yun? Huang Zhiyang. So, para gusto ko tuloy pakita sa inyo yung mga ganito, ano? Ayan. <laughs> Alam niyo ba? Alam niyo ba eh yung yung mga ganitong uh, tunnel ay uh, panahon di umano to ng uh, Hapon, <laughs> no? At ito ay diyan kuha din sa Bamban Tarlac. <laughs> So, uh, mayroon pang isa, ayan. So, ganyan bang mga <laughs> tunnel? No, hindi pa tayo nakakuha ng eksaktong itsura. Pero yun na nga, lumalabas tuloy na uh, mautak, no? Napakautak ng uh, ng uh, na ma, yung mga sindikatong nagpapatakbo ng POGO na yan, na, na kung saan involved at kasali yang si Alice Guo na yan. one hundred percent na tayo <laughs> na involved ang babaeng yan at uh, patuloy nating bantayan ang uh, eskrimang ito o yung uh, patuloy nating bantayan ang uh, talambuhay ng babaeng ito na kung saan isang pakawala, no? Pakawala ng uh, China, ng uh, illegal na mga POGO na yan na pumasok na sa ating bansa para, alam nyo na, magkamal ng malaking pera dito dahil sa, sa isang uh, sa isang uh, pamamaraang uh, sindikato, no? Okay, so maraming salamat at uh, uh, mag-ingat tayong lahat. Uh, hayaan nyo, may pagkakataon din na uh, tayo ay magkakaroon ng live streaming o uh, ano bang tawag nun? Mag, mag ano tayo, magkaroon tayo ng live uh, uh, kalimutan ko ng tawag, no? Pero pinag-aaralan ng inyong lingkod, no? Okay, sige, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.